Yun oh, kita na naman si tatay namamalimos oh. Namamalimos na naman si tatay. Eh, madadaanan man namin siya, ayun oh. May gilid. Ayun oh, tatay. Ayun, namamalimos si tatay, ayun oh. May gilid oh. Tatay. Namamalimos. Ayun. Tatay oh. Ayan. Tatay, namamalimos eh. Kawawa naman siya dun. Sa may sulok. Oh shit! Wala siyang kasama eh. Ayun oh. Kawawa naman. Kawawa naman si tatay. Namamalimos. Kaya, ayun, binigyan ko na lang din. Para hindi naman kawawa. Ayan. Ayan. Ayun oh. Ayan. Ayan oh. Ayan. Ikot-ikot man.
Ginagawa mo.
Ayan oh. Sa simbahan kasi kami pupunta eh. Sisimba kami. Ayan oh. Ayan. Amin na ner. Ayan. Ayan. Ano muna kami. Ano. Ayan. Ang tao sa simbahan oh.
Ayan, kasama ko yung mga tropa, papunta kami sa simbahan.
Tao sa simbahan.
Ayan.
Dito kami sa may ano.
Uh, magsisimba kasi kami ngayon. Happy Sunday guys.
Mga kasama ko. Ayan, si Pogi. Ayan.
Ayan, sa simbahan na kami.
Ayan. <laughs> Ayan.
Ayan.
Ayan oh.
Ang angas mo ah.
Simbahan na eh. Pre, maawa na pre. Ayan oh. Na. Ano. Ah, ang daming tao sa simbahan eh.
Ayan, dito na kami sa simbahan.
Sa simbahan.
Sobrang dami ng tao. Ayan. Po, dumaan na kami dito sa likod. Ayan.
Simbahan. Ayan.
Ayun oh. Doon malapit kami.